Workplace bullying at harassment. Ang workplace bullying at harassment ay tumutukoy sa malawak na saklaw ng negative behavior, kabilang ang physical, verbal, at psychological na pang-aabuso ng isa o higit pang tao sa loob ng trabaho. Lahat tayo ay may karapatang makaramdam ng seguridad, ginhawa, at kapanatagan sa ating workplace. Ano ang mga halimbawa ng workplace bullying? Paninira at chismis na may masamang intensyon. Pamimilit na mag-overtime kahit labag sa kalooban. Pagbabawal o pagharang sa promotion. Hazing. Pamimilit na gumawa ng nakakahiya o hindi angkop na bagay para lang matanggap sa grupo. Pisikal na pananakit o pagbabanta. Kapag ang isang empleyado ay nabubuli, mahirap mag-focus sa trabaho. Nakakaranas sila ng takot, depresyon, at maaaring maapektuhan maging ang kanilang buhay sa labas ng trabaho. Sa isang kumpanyang hinahayaan ang bullying, tumataas ang employee turnover, bumababa ang tiwala sa management, at humihina ang productivity. Paano natin masisigurong ligtas at malaya sa bullying ang ating workplace? Hikayatin ang lahat na maging magalang at propesyonal sa isa't isa. Gawing malinaw sa handbook na hindi pinapayagan ang bullying. Sanayin ang management para agad matukoy at matigil ang bullying. Siguruhing may confidential process sa pag-report ng masamang pag-uugali. Ipakita ang suporta sa mga empleyadong nakakaranas ng bullying. Kung ikaw ay binubuli, i-document ang lahat ng nangyayari. Basahin ang bullying policy ng kumpanya at maghain ng reklamo kung kinakailangan. Kung may nagreklamo ng bullying, imbestigahan agad at itigil ang maling gawain. Labanan natin ang workplace bullying. Kung aalisin natin ang bullying sa trabaho, lahat ay makakapagtrabaho ng ligtas, maayos, at may kumpiyansa sa sarili.